Morgan yan, oh. Na kasama ko dito sa loob. Ah, si pare, pareng ano, Joey, ayan. Ah, pare, babalutin mo na ito, pare, ah. Ayan, itong ano. Ayan, kasama ko si pare Morgan. Tinulungan niya yung customer na mag-akyat. Ayan, shoutout kay pare Morgan. Ah, pare, puro chichirya na, pare. Sige, pare, pare. Sige, pare, ano ko lang to, pare. Sige, okay lang yan, pare. Ayan. Chichirya din naman ito. Tuloy-tuloy lang din naman tayo. Ayan, kahit maulan, marami namimili sa loob ng grocery. Ah, pare. Ah, seryoso yung partner ko si Morgan, oh. Ayan. Ah. Ayan, pre. Ay, pa Morgan, oh. Oh. Pa Morgan yan. Pa Morgan. Seryoso, seryoso pa yan. Nakangiti pa yan. Ayan. Pa Morgan, the best talaga yan eh. Pare Morgan, inano ko na to ah. Pare. Puro chichirya muna pare ah. Sige, thank you, thank you pare. Ay, pare Morgan. Ayan. Ah, pare. Tama na pare. Ayan, kailangan pare. Sige, okay lang yan pare. Kahit tambakan mo pare, okay lang yan pare. May dala kang payong pare. Kung maulan dyan sa labas pare, mamamasa ka pare. Ha? Yan ang partner na talaga si Pare Morgan eh. Always ready yan.
Pag nagdadala ko ng payong, hindi naulan. Pag wala akong dala, naulan.
Oh.
Minsan nakakalimutan ko yung payong.
Eh, ayos lang yun pare. Ang mahalaga nagdadala ka ng payong.
Maliit kasi yung bag ko.
Malitan ka sa bag mo, pare. Yung bag ko, pera ko sa'yo. Malaki yun. <laughs> Ah, si partner Morgan yan eh. Kaya kapatid ni, ano, ni pare Michael na si pare Morgan. Mabait din yan, guys. At pogi pa. Oh, ano. Oh. <laughs> Isa lang ang tawa niya na magkakapatid, guys. Na si pare Michael. Mga pare ko the best yan eh. Pare Morgan. Ay guys, sa larong basketball nakasama ko din yan. Pare Morgan. Pare Morgan. Kasama ko yan sa larong basketball. Kaya magkakampi kami yan. Ang ganda ng play na pinakita niya rin sa akin. Ayan. Ayan, sige pre, nakasama mo lang yan. Okay na yan. Ito, pre, tatalian ko na ito, pre, ha. Tatalian ko na yan. Eh, pare Morgan. Yan, pare Morgan. Ah, mabuting tao yan si pare. Ayan. Tao si pare. Naka-the best yan, pare Morgan. Kahit na ano tayo, pre, ano tayo eh. Basta tuloy-tuloy lang natin yung ating ginagawa sa buhay.
Dala ka pa ngayon. Tanong mo ba pwedeng lumabas na mamaya?
Oo, pwede.
Pakainin ko pa kamo siya na masarap.
<laughs> Ah, pare RJ. Ah, di ba, pogi yan eh. Ang kagandahan kay pare Morgan. Ano, naka, ano kasi, ano yun eh. Ah, ano si pare Morgan, matulungin sa customer. Kaya ayos yung partner ko na yan. Kaya mga the best yan.
Jay, pumila pa sa amin, Jay, kanina. Hindi kami. Oo, hindi kayo 500. 500 ako.
Kaya pare Morgan.
Mga cup noodles muna to. Frozen ko muna guys. Habang busy yung partner ko, ayun, nasa dulo. Kaya lapag nyo na yan dyan. Ayan. Ayan, si Pare Arjun. Yung partner ko, masayahin yan, si paring ano, paring Morgan.
Sobrang talino mo, te.
The best yan.
Nakagawa ka ng kwento.
Ah, pre, puro sabon na yan, pre. Sige, pre, mamaya na, pre, ah. Tapos ko na to, ah. O, sige, pre, mamaya na yan, pre. Ito lang, ah.
Bago yan, pare, ah.
Siyempre, tuloy lang tayo eh. Ang daming pinamili ni Madam eh.
Shout out dyan ako sa kahiraki.
Tinulungan niya na, ano, ni parang Morgana partner ko. Kaya, tutulong lang kami.
Piling mo na pare si Bagger mo, oh. Ay, si Kahira mo pare, oh.
Kailangan mo resibo?
Ah!
Pag may resibo, hindi pwede kasi may ano.
Oo.